Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa kabayanihan at kagitingang nagawa ng ating bidang si Tanggol, ngayon nga ay siya na ang ipinagsisigawan nga ng buong bayan at ng buong Quiapo at San Dimas. Si Tanggol ang kanilang nararapat na maging mayor at dito ay dinig na dinig nga nitong si Olivia Guerrero kung papaano i-cheer ng mga tao itong nga bago nilang bayaning si Tanggol na nais nga nilang siya ang dapat na mamuno at maging mayor at ipinagsisigawan nga sa buong Quiapo ang pangalan ni Tanggol na siya raw ang nararapat na maging Mayor Tanggol Montenegro, kung kaya't dito ay hindi makapaniwala ang lahat sa naririnig nila kung papaano nga ngayon nila ipagsigawan na si Mayor Tanggol ang nararapat na mamuno sa kanila. At dito nga ay nagpaepal pa ito ngang si uh, Olivia Guerrero at nasabi nga niya na wala nang ibang pwedeng magtulungan kung hindi tayo-tayo lang, at pag ako ang naupo bilang isang mayor ay mababago ang lahat ng ito. At ipinapangako nga daw nitong si Olivia na yung mga bahay na nasunog ay maibabalik sa kanila, ngunit hindi nga ito pinakinggan at dininig ng mga tao kung hindi si Tanggol pa rin ang ipinagsisigawan nga ng lahat na si Tanggol ang nararapat na mamuno at si Tanggol lang ang nais nga nilang maging mayor nga dito nga sa Quiapo, na siya nga hindi nakakibo itong si Olivia at dito nga ay napahiya siya at dito ay nagbabait-baitan pa sa isang matanda. Ngunit hindi nga nila paniniwalaan ang isang Olivia Guerrero dahil ayaw na nga nilang maging mamuno sa kanila ay ang pamilya nga o ang may dugo ng isang Guerrero. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!